Hello guys. Walang boses. Ah, kumakain ako ng luya. Hi sa kanila, Daddy.
Hi, hello.
Mura magkagsiri og naong oy. Happy Fiesta, Talisay.
Happy Fiesta Talisay. Uh, enjoy. Have a blessed uh, Sunday, everyone.
Yes. So mamaya daw, pagdating ni na Kuya from Manila, we will buy some food para may pagsasaluhan kami. Kasi darating today si na Kuya <laughs>
Ay na pag istorya mo.
from Manila. It's okay. Wala na akong boses guys dahil sa ubo. Pero gumaling na yung ubo ko guys. It's just that <clears throat> maybe na ano lang talaga yung voice ko. Ah, napagod. Kasi ilang ilang weeks and days din akong nag-suffer doon sa ubo ko guys. And finally, yung gamot lang ni ate talaga yung nakagaling sa ubo ko, ang sipon. Like dito, like dati guys, naalala nyo, parati ako nagrereklamo kasi parating lang luluha yung mata ko. Sa kuha na lang tadad, Excelsior na lang tadad. Ang talito kay tuyo na kayo. Ha?
Unsa man imong pasabot?
Sa itlog.
Ah. Agoy no entry na sa ano man eh? Asam taagi ani?
Ala. Hindi lang sa tamalit og itlog eh. O dito ta tangke mamalit. O dito di ay.
Ah.
Tabunok. Ala guys, ang daming walang hindi madaanan sa Talisay. Daming no entry. Ang traffic pa.
Uh, linggo ngayon, sim ah, araw ng pa- simba.
Tingnan nyo guys.
Pesta kasi.
Yan. Yan ang ganap sa Talisay ngayon. Napakaraming tao.
Ah, dire ra ma, dire, pwede ra. Pwede ra dire.
Ala, mais. May mais. Sa may lang mais. Mais. Tingnan nyo guys.
Dire ra. Eh, pwede ra. Adto ka pa uldog, uldog yapon.
So, ayan. Uh, balak sana namin magsimba. Pero wala nang oras. Delay daw yung flight ni na kuya, four forty-five. So, darating sila five plus na. Oh, lechon guys, oh. Oh, lechon. Oh, sarap. Pero nakakaumay ang lechon. Hindi na, hindi na kami magkikrave ng lechon for the next couple of months. Ang hirap. Ang hirap pala guys pag naghanda kayo sa bahay ng isang buong lechon and marami ang nati- natira. My God. As in. So, kailangan talaga pag maghanda ka ng mga ganyan, pagbibigyan mo talaga yung mga bisita mo. Papa-take out mo. Para hindi ka maumay. So anyway, so that's our ganap today. And balak ko magpagupit. Magpapagupit na talaga ako guys kasi masyadong maraming split ends. So pupunta ako ng S M. Magpapagupit ako ng hair. Hindi na muna ako magpapa-color ng hair kasi uh, wala pang budget. And balak ko sa ano na lang, either next month na lang siguro.
Hindi.
Ha?
Ikuha na lang yung sweldo sa November thirty. Para doon na sa kasal.
No, pwede din. Pag malapit na yung kasal ng anak ko. Kasi balak ko magpapa-streak ako. Yung ano, parang highlights. Yan ang gagawin, papagawa ko sa buhok ko. Balayage ba yun yung tawag doon? Asa ta gasolina? Wala naman, layo naman lagtang.
Hindi ano na mo.
Okay. So, ano bang ganap? Si Naninya andun sa bahay. Kian and Alas and Butchoy. Bukas magsisimula na si Butchoy sa work din niya. Wala pa rin akong pasok bukas. So pag uh, okay na yung boses ko, mm, mag-C C F T ako tomorrow kasi hindi ako naka nakapag-C F T today kasi nga gawa ng wala akong boses kanina when I woke up. I'm just using my uh, Charles and Keith. Pinair ko siya dito sa aking top kasi yung top ko may pagka-green.
And naka-shorts lang ako guys. Ganyan. Ang shorts ko is kay Kian. Na ayaw niyang suotin. Kasi masyado nang maluwag. Ah, ako nang sumu-, sum-, ako nagsuot. Kagabi guys, ang tagal naming nauwi, nakauwi kina ate. Around nine. And the traffic talaga kami. Kasi merong concert sina Gigi Lana. Lana ba na? Delana.
Nila.
Delana and Ely Buendia dito sa lugar namin. So, matagal-tagal din kaming nakalusot sa, uh, ano, sa traffic. First time din kasi namin guys this year na umalis uh, ng fiesta ng Talisay. Kasi last year wala pa kaming kotse. So, hindi kami makarelate last year kung ano ba yung traffic. Pero this year, ito na. Nakaka-relate na talaga kami. Pero we're not complaining. I'm not complaining of having a car, guys. Because this car, <clears throat> mura man to or mahal, tsaka man to or hindi, maganda. This really helped us. Diba, Daddy? Nakatulong talaga to sa aming aming pamilya na na namaypay lagi na sila Montero.
Marami ang may sakay.
Oh, namaypay.
Oo.
Yes, kasi uh, marami nakakasakay. Um, hindi siya aksaya sa gasolina. Do meron lang siya mga konti talagang depekto, guys. Kasi nga second hand, hindi mo maiwasan na wala ka talagang papalitan, papaayos, ganon. Flying V, pila.
sixty-two.
Mm, diyan na lang tayo.
Kaya na?
Mm. Dito na lang kami sa Flying V, eh. five oh oh lang, dad. Ako magkakadiha. Oh, asa man. Unleaded. I don't think they're open. Are they open? They're not. Guys, ah, guys. Walang open ang ano guys, Flying V. Papagasolina sana kami. Kahapon nakapagpagasolina kami. Ang mura lang, sixty. Sa Petron. Lagtang. Lagtang branch nila. So, ayun pa rin. Since wala na akong, uh, hindi na nagtiri yung mata ko, hindi na siya nagmumuta-muta. My God, dahil pala talaga yun sa, sa ano ko, sipon, sa migraine. So kaya, nagsisecrete siya dito sa mata ko, guys. Kaya ako nagmumuta-muta. So ngayon, thank God, wala na. So nakapag ano na ako, mascara and eyeliner.
Um, Ano ni pasabot? Ah, sa gito pasabot niya ko. Ah, car wash.
At bang ila Lord eh.
Wow, bantay ato ba?
South City Homes. Okay, so mamaya uli guys. Mas simba muna kami guys. Simba muna kami. Guys, we're back. So, nagsimba na lang kami ni Daddy sa Redemptorist Church. And then, uh, off we go to asa tanan? Airport.
Airport na.
Kay nasayop na sad. Na early na sad ang flight nila kuya. So, moabot sila four thirty. It's three fifty-two na. So, nami sa Mango, pabiyahe nami airport. I'll see you there, kuya and Papay. Guys, daan muna kami sa, ano ni?
I- Island Mall.
Island Mall sa Gaisano, Lapu-Lapu.
Gaisano.
Bili ako ng siopaw, nagutom ako. <laughs> four thirty pa naman. four twenty-one pa sila kuya. I mean, four thirty pa, bab, ano,
Eh, entrance. Pero entrance no?
four thirty pa ang eroplano ni na kuya darating. So, since hindi naman kami makapark doon, dito na muna kami. Bibili ako ng siopaw. Nagutom ang tindera nyo. Nagutom ang lola nyo. Ang vlogger. Alo, taligsik lagi doon.
Sige na anak. What?
So, I'm a daddy. <laughs> My buddy. My frenemy.
Ay, ako.
Minsan away kami. Minsan bate. Ngayon bate kami, bate.
I don't know.
Dali na guys. Chowking na lang siguro kami guys. Kasi may siopaw. First time ko dito sa Island Mall. Dito kami sa Chowking guys. Nag-order na ako ng siopaw. Wala talaga akong boses.
Ay. Meron silang buy two, take one, siopaw. Wala kaming drinks kasi mahal. Water lang naman ako. Ngayon lang tag water. Dad, ay, ngayon lang tag water. Ha? No, na may libre water. Wala pa kasi sila kuya. I'm sure maabutan pa kami ng four plus. Eh, walang, walang parking sa, ano guys, airport.
Ah, manang maghuwat na tadaan.
Ati sila yung magakbang sa amin kaysa kami, kasi walang kaparkingan doon. Puti ko na mao. Grabe ang puti. Lalo pa pag wala ako sakit, my God. So, nagsimba na lang kami ni Daddy and I decided, hindi na lang muna ako magpapakat ng hair. Siguro mga ano na lang, after ng wedding ni Kuya. Pero magpapat hair color ako, yung balayage. Doon sa may Mango Avenue, meron daw sikat doon. Tag one eight. So yun ang ano ko. Doon ako magpapagawa ng hair. Come December or November last week. Marami pala tao dito sa mall na to. First time ko dito. Island, Island Mall, right? Sa Bohol merong Mactan Island Mall.
Island Mall.
Sa Bohol merong Island. Sa Bohol, unsay nga dito?
I C, I C M man to.
Oh, I C M pala sa Bohol. Island City Mall. Dito, Mactan Island Mall. <coughs> Hindi kasi ako nagagawi dito, guys. Unlike dati na I used to work sa Lapu-Lapu. Pero ngayon wala na. Talisay area lang talaga ako. City, sa I T Park, yan lang. Pero kung hindi, kung wala din kami sasakyan, hindi namin masusundo si Kuya. So, mainam talaga may sasakyan. Kasi nakakapunta ka sa mga lugar na hindi mo pa napuntahan.
Para collector. Collector sa lending. Ito pala yung bag ko today, guys. Bigay ito sa akin ni Kuya and Papay last Christmas. Siguro kung bag na naman yung ibibigay nila, ako yung mamimili.
Nanaw nanaw tag sling bag di. Di na magpurma ba?
Ay, sing bag. Wala silang food court dito. Ang tuti, ang laki ng building nila. Wala silang food court. Okay, dag tubig na.
Oh, mana? Video.
Okay, take out ra ba to?
Oh?
At
Ano kay tubig dito? Palit na lang tubig eh.
niyawa, maglinya na punta.
Dire, oh, dire, dire.
Oh, ito na. Dito na. So, ito na. Pina-take out ko. Dito para kami kakain. Nagutom ako, guys. Pag gutom ka, kumain ka. Kahit sa bahay, pag walang ulam, tutong. Basta magkalaman ng tiyan. Survival. Konti na lang talaga ubo ko. Sipon ko, konti na lang din. Nagkaano lang talaga, na-hoarse yung voice ko. Dahil sa napuyat ako kagabi. Tagal namin na nakauwi eh. Ayan, siopaw. Bola-bola lang available. Mauna na akong kumain kasi nagugutom na ako. Oh, ang init. Lagyan natin ng ketchup. Uh, hot sauce. Wala silang ketchup? Hot sauce lang. Sarap pa sa siopaw ang hot sauce. Sana masarap. Oh, bola-bola. Oh. Oh.
Mm, sarap. May ibang siopaw kasi guys, ang tigas ng dough. Sarap. Kain tayo. Daddy, bumibili ng mineral water. Pasensya talaga kayo guys. Bumalik na talaga yung gana ko sa pagkain. Ang laking tulong ng, ang laking tulong ng uh, big help yung antibiotics. Sarap ng siopaw nila. Naubos ko. Mm. Daddy's here.
Kain tayo.
Lamig, Dad. Ketchup. Sarap.
Ay, it's okay man.
Sarap. Wala na yung lipstick ko.
Wala ko kabla.
Kakaubos ako ng dalawa.
Hindi, sabi.
Mamaya ulit guys. Guys, andun na daw. Mag-landing na sila kuya. Oh. Susunduin na namin. See you there. And we're back. Paningot ko guys. Sa kab lima ka guys, naka nakahurot kog duha ka siopaw. My God, babalik na naman. Pero kailangan di jud ko motambo kayo kay nga akong gown. Ay gown. Akong dress sa kasal. Sakto ra ba kay nako? Etsa. Mm. So, paadto namin nila kuya kay nana sila. Nagkuha na lang sila silang bag. And we'll see you there. And we're back. The couple are, the couple is back. Mga Manileños. Biyahe kasi sila guys. Sige lang. Biyahe.
Na-vlog yapon si Unity Tingog.
<laughs> Oh, come on sa vlog. Oh.
Hi guys.
Oh, sige go.
Went to Guevara.
Ha?
Uh, Guevara's number one Filipino food na on reviewed in Manila.
Lami?
Sakto lang.
Sakto lang, so good.
Tiyoy, Japanese food man to.
Dili Filipino food to among gi-dinner gapon ni with Leslie.
Filipino food. Ah, kanang kaldereta.
Ah, uh, regard sa imong boss.
Hi Leslie, I don't know if you see this vlog, but I hope you had fun here in the Philippines.
Wala siya. Yeah. Swerte ni Kuya. Na-meet niya yung pinaka-boss nila. Tapos itong isa.
Wato pa ba Batangas?
Oh.
Oh, niya.
Kay mga nangagad sila ba, i-extend kami ugma kami muli.
Extend na ang flight.
Unya.
Kay sugot na tas Leslie.
Yeah.
Yeah, sugot sa Andre. Ah, siya kapoy naman eh.
Pero eh. May man sila kay na Manila na sila.
Lagi.
Biya mi.
Ang kato ganing Bacolod ba laos siya.
So, we're on our way home. Pero dadaan kami sa... Asa tadaan?
Manila food shop.
Manila Food Shop.
Siya.
Bibili kami ng food. So, maya uli. Guys, daan kami sa Robinsons Town Center. Order sila ng Manila Food Shop. Ako iihi. Andun sila Papa at Kuya. Akyat muna ako, guys. Good evening. Ihing-ihi na ako. So, kahion.
I'm going down na. Nag-lipstick ako uli guys kasi nawala na. Ang pakla, pak, ang pale-pale ko pag wala akong lipstick. Kasi maputi nga ako, di ba? Wala dyan ko'y tingog. Sorry. Ay, nakaihi din. Salamat. Thank you, Lord. So, balak ko sanang bumili muna ng ano, eyeliner dito sa Maybelline. Daanan ko lang muna to. Babalik na kami sa car. Kuha na namin yung order. Here. Nakuha na namin ang food. Food. Hopefully, hindi kami maabutan ng mga daan. Sira, ano ba? Nasarhan ang daan. So, uh, sa bahay ko na iyan ang vlog ko, guys. Kasi pupunta si ate, magmamadyong kami.
Isa to ma.
Ha? And we're home!
Ah,
We're home, guys. Ngayon-ngayon lang. So, kompleto kami lahat. Andyan kami lahat. Ayan.
I am a gaming god at
And darating si Ate Angie, magmamadyong kami dito. Yan. Ay, pero duty man kadong no.
Ito mga bibi eh.
Kay hatod man nato sa papay. Ay, di na to mahatod di ay no.
Ang hatod na na.
Um,
Sa oras sa duty dito eh.
Sayo lang ko uli, mga may ten.
eh, alas diyes na.
Mana ten.
And Papay.
Hi, eat na ka. Eat ka ha?
Here's our food.
Oh, unsa man? Dada? Mm, dada, dada.
Here's our food. Yay, I missed this. And this one lang yung kakainin ko.
Uy, ito, gimingaw man kagayo na mo, ay. Ah, oh, kakita ko lakaw
Mm, bon appetit!
Paborito naman siya eh.
mo, no.
So, I'll end my vlog for today, people, kasi wala na talaga akong boses.
Mm.
I'll see you guys again on my next vlog.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, people. Bye, mga kators.
No. Ano? Ano?
Ingat kayo parati dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!
Let's eat, everybody.